Nagpaduding-duding pud biya ang akong iring oh.
Wow.
Napa siya pinauk-uk-uk. Hello guys, maayong hapon. Nanghinlo diay si Inday guys no sa iyang mga punuan sa tanglad. Akong ipanghinluan guys kay awat na lang ba makuha-kuhaan bitaw ang kataguan sa mga lamok. Kay baw na ka basta ting-ulan daghan jud kay lamok inig kahuman. So mao na akong gibuhat, akong gipanghinluan kay tag-as pud ni siya. Akong gipang triman ang mga kanang iyahang tag-as nga mga nabawog nga mga kuan dahon kay gilok baya na siya ug mag-agi-agi ta mabag-id sa ato ang lawas. Hait sad na siya guys. Kapila na ko na nasamad sa kamot nga murag masugat nimo ba, hait man gud ang tanglad. Mao ning ako ginigigahinan guys og hinlo siya. Balik upat ba ni kapunuan guys. Napa sa atbang ana duha ka buok. Muna nga ako ano siyang gituyok-tuyok okay sa basa man na yung ako diha. So ang lamok may king pagtago-tago diha ah. Ang ato na siyang pangtibtibon, pangwaon na to na siya. Ana nya kana pud to ang gitapok ato niya pud ang dauban inig ka hapon-hapon para gyud siya sa lamok. Natay paaso-aso pud sa atong balay ba. Pero ana biyang tungura guys. Muna-muna na na akong dali-dali guys kay akong chikiting nga gamay nagsige nagpanawag. Naraman siya sa pultahan, makita raman ko niya. Sige na siya panawag nako kay gusto man na siya kung nako sa gawas, naa pod siya sa gawas. Niya kay medyo pita pa man ang mga dalan, mangwala na ako siya pagawsa. Mag kuan man na siya basa-basa. Hilig man kina siya gikap-kap niya og sa sige na kog chika-chika guys. Hapit na rin ko na human guys no. O nindot na kay akong agi. O tanawa si Mingming. Nagpaduding-duding gid siya guys. Ang gamating. Nahuman ra gyud ko sa akong gitrabaho. So mao ni siya guys ang atong nahinlo. Ato ni siyang dauban unya. Salamat kaayo sa paglantaw.